Ayan mga idol, bago natin ipagpatuloy ang ating mga video, papasukin muna natin ang ating malupitang intro. Intro, pasok! Ayan, welcome back mga idol. Magandang araw sa ating lahat. Bale, tapos na yung event dito sa ano mga idol, uh, Robinson Magnolia. Event ng ano, uh, Halloween. Ayan, bale wala na mga tao mga idol, kaya uh, pull out na natin mga idol maya maya kasi ano, dalawang araw lang yung event mga idol. Uh, pull out na. Kaya nandito kami. Ayan, o, konti na lang yung mga tao mga idol, nagliligpit na yung iba. Ayan. Ikutin lang natin mga idol yung ano, yung uh, ginawa nating arko ng ano, event. Tapos yung stage andun sa bandang gitna mga idol. Ayan. Ito yung arko mga idol. Ayan yung arko. Ayan, may mga magpipicture pa. Ayan yung arkong ginawa natin mga idol. Uh, bali inabot kami dito ng ano, alas nuwebe ng umaga. Ayan yung ano, yung stage mga idol ng ano, ayan o, Robinson Magnolia. Bali tapos na kasi yung ano niya, yung kontrata niya, kaya uh, pull out na naman natin. Ayan o. Ganda rin yung Christmas tree nila dito mga idol. Sayang lang hindi tayo ang, hindi yung boss namin ang nakakuha ng ano, Christmas tree, kaya wala tayong gaanong ginawa dito. Ito lang yung ano, event. Pero sa ibang mga Robinson, marami tayong ginagawa. Ayan. Ayan yung ano, yung carpet. Ay, carpet ano, tarpaulin. Ayan. Tayo rin na nagkabit yan mga idol ng tarpaulin. Tapos yung stage, ayan o. Ayan, maraming salamat mga idol at magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating mga video. At magandang araw sa ating lahat mga idol. Maraming salamat. Bye-bye na mga idol. Hanggang sa susunod na mga video natin mga idol. Bye-bye.